Kawawa naman ho yung mga tao dito, namamahinga din ho, sir. Baka pwede.
Sir, hindi nga kami matahimik sa mga bahay namin!
Sila na may nabaha!
Sila, gusto ninyong matahimik kami, binabaha!
Lahat sila may bahay dyan. Lahat ng korap nandyan. So hindi lahat ng nandyan sa loob, kaaway natin. Pero mabubuting mga mamamayan dyan, sa totoo lang. So kaya tayo nandito, napakaganda itong pagkakataon na wag na wag niyong sisigawan. Lalapitan yung mga kapatid natin pulis, hindi sila ang kaaway. Ngayon, kung nakikita natin sila nagpoprotekta dahil may nagutos sa kanila. Tayo man lumagay sa kalagayan nila, ganun rin mangyayari. Puprotektahan na inutos eh. Kaya lang alam ko sa puso ko, sa tagal namin ng laban nila General Romy Poquiz, General Kita, maraming general. Sabihin ko sa inyo.
Kapitan, ganito ha, ba't maputol muna kita saglit lang. Yung ginagawa nila, hindi na trabaho yan eh. Ang protektahan mo Hindi na trabaho yan.
Mali, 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 mali. Mali, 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 mali. Mali, mali, mali.
Trabaho ba yan?
Sandali lang. Sandali lang, naiintindihan ko yung init ng damdamin mo. Sandali lang.
Huwag mo ko harangin.
Sandali lang.
Bakit tayo sinusunod? Makinig kayo. Makinig tayo sa nagsasalita.
Mamaya may pagkakataon kayo magsalita para hindi tayo sabog.
Saka na muna yung init ninyo. Ilabas nyo na yan. Sige, quiet, quiet.
Trabaho yan eh.
Sasabihin nyo, oh, naintindihan natin yung galit ng kapatid natin, naintindihan.
Kaya tayo
Dahil yung galit nila, sobra-sobra na talaga. Sa totoo lang, yung krimen, kahit hindi na natin imbestigahan eh, mga anak natin, alam na may problema sa bansa.
Nahiyaan na to eh.
Alam nga nung apo ko kung sino yung kurakot sa bansa eh. Tapos tayo, hindi natin alam.
Ako may bayag ako.
Alam natin lahat.
May bayag kayo. Ako rin.
Alam natin lahat.
Walang ganyanan.
Ngayon, ganito. Nandito tayo, hindi para makipag-away. Madali lang gumawa ng gulo eh.
Kahit kailan.
Madali lang gumawa ng gulo.
Sir, hindi kami nakikipag-away. Nagbe-vent out lang kami kasi galit ang mga tao.
Hindi, huwag kayo sumagot. Di ba kagrupo tayo?
Ano hindi pwedeng sumagot? Oo nga, bakit hindi pwedeng sumagot?
Hayaan nyo na lang po magsalita.
Bakit hindi pwedeng sumagot?
Susunod ka, susunod ka.
O sige, ako susunod.
Susunod ka.
Ako susunod.
Okay, ganito.
Sige. Sige, ako.
Ganito.
Alam mo, sistema natin, kaya nagkakaano. Puro
Ako.
Tayo-tayo na nag-aaway.
Mali na to ah.
Hindi ko kayo maintindihan eh.
Sandali lang, sandali lang, sandali, sandali, sandali.
Salita.
Sige, bigyan nyo.
Kapitan!
Okay lang. Tingnan nyo kaya hindi tayo nananalo kahit tayo nag-aaway.
Ako.
Sabi ko, makakapagsalita kayo.
Bakit hindi nagsasalita, pinigilan nyo nga kami.
Makakapagsalita kayo.
Hindi. After sa kanya dapat.
Pwede kayo magsalita.
O, magsalita tayo!
O, ito. O, ito na. Bibigyan namin kayo pagkakataon.
Ako.
Bigyan natin pagkakataon para makapagsalita. Ang pakiusap ko sa ganito ha, maniwala kayo sa akin. Napakadaling gumawa ng gulo.
Hindi.
Pero ayaw natin yon. May mga salita tayo na akala natin galit natin, pero nakakasakit rin tayo ng damdamin eh. Yun ang iwasan natin. Ang kalaban lang natin, kinamumuhian natin sa loob.
Pwede makiusap.
Okay.
O yan, sa'yo na. O magsalita kayo.
Ng pulis.
Oh.
Sir, sige, sir.
Sir, pwede makiusap.
Ito. Hello.
Kawawa naman ho yung mga tao dito, namamahinga din ho, sir.
Hello.
Baka pwede
Sir, hindi nga kami matahimik sa mga bahay namin.
Kaya sila na ngayon na baha.
Sila, gusto ninyong matahimik kami, binabaha. Hindi makatulog ng maayos. Alam ng mga Pilipino dito. Alam nyo na hindi natin kaaway ang mga pulis, tama? Tama! Ngayon, sir, nagsasalita kami kasi gusto lang namin marinig nyo ang aming mga hinaing. Alam namin, nakakampi namin kayo dito. Kung kami ay nagsasalita sa inyo, alam namin na trained kayo. Alam namin na trained kayo na maximum tolerance hanggat hindi namin kayo sinasaktan. Tama? Tama! Tama! Hanggat nagsasalita lang kami kasi that's freedom of expression. Nakita nyo naman, nung sabi nyong umatras kami para pantay, umatras kami. Hindi namin kayo inaaway.
Alam mo kung anong ginagawa namin? Humihingi kami ng tulong sa inyo.
Tama!
Yan ay pakiusap. That's an appeal. Kasi kami ang nagpapasweldo sa inyo at pinapasweldo namin kayo para protektahan kami, ang batas, ang konstitusyon, ang mga anak namin at ang susunod na henerasyon, kahit mga anak nyo. Ngayon, hindi pwedeng hindi kayo masasaktan kasi try kayong masaktan, damdamin lang ang masasaktan sa inyo. At alam nyo kung bakit nasasaktan kayo? Kasi alam nyo totoo ang sinasabi namin.
Tama!
Hindi namin kayo pipisikalin. Kasi alam namin na kakampi namin kayo.
Tama!
Kami ay nagmamakaawa. At hindi nyo kami pwedeng sabihin na hindi kami pwedeng mag-vent out ng mga galit at frustrations namin.
Tama!
Ito na lang ang meron kami. Hindi pa kami pwedeng maglabas ng sama ng loob.
Tama!
Ngayon, kami, alam namin kakampi namin kayo. At alam niyong kakampi nyo kami. Kasi mga simpleng mamamayan lang tayo lahat. Binigyan namin kayo ng kapangyarihan. Pinapasweldo namin kayo para gawin ang trabaho nyo. At yon ay protektahan ang mga Pilipino. Kami ang mga boss nyo. Alam niyong sumasaludo kami sa inyo kapag tama ang ginagawa nyo. During the time of PRRD, lagi kami nagpapasalamat sa inyo. Willing kami na taasan yung mga sweldo nyo. Kasi alam namin na ginagawa nyo ang tama at kung ano ang para sa bayan. Ngayon, naniningil kami. Naniningil kami sa mga sweldong dinoble namin.
Tama!
Asan kayo? Ngayon, sir, hindi kami mga bobo, hindi kami mga tanga. Nasasaktan namin ang mga kakampi nating pulis. Huwag nyo kaming maliitin. Hindi nyo ba nakita na nung pinaatras nila kami, umatras kami? Yun ba ang nangaaway?
Tama, tama, tama.
Diba, sabi ko, oh basta pantay lang ha. Pantay na, okay na. Nagkaroon ba ng gulo? Ang mga tao ngayon ay frustrated. Maliban sa mas malala ang krimen sa mga kalsada, kung makaligtas kami sa saksak, hindi kami makakaligtas sa sakit.
Hospital.
Kasi magkakaleptospirosis kami. Kasi araw-araw, maliban sa hindi kami ligtas sa mga kriminal, hindi pa kami ligtas sa baha.
At hindi tayo ligtas sa hospital. Kung wala silang pambayad natin sa mga sakit natin.
At kinuha, at kung sakali magkakasakit kami, dahil sa, sino ba naman ang gusto dito sa kalsada?
Sino ba naman ang gusto na napupolusyonan dito? Nandito kami kasi galit na kami sa gobyerno. Nakita nyo naman sa liwasan, dito naman kami ng gulo. Di ba? Kaya nga sabi ko kay sir kanina,
Gulo doon eh! 3,000 kada isang bata!
kaya sabi ko naman kanina kay sir, at naintindihan din naman ni sir, na tayo ay nagbe-vent out lang. Ano ang sigaw natin? Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Na, babalik na natin. Huling-huli, pasensya na sir, ngayon pa lang masasaktan ang mga damdamin nyo. Ngayon pa lang, marami kayong maririnig na galit. Yun ang aming gagawin. Hindi namin kayo aawayin, hindi namin kayo sasaktan. Tama! Para hindi nyo din kami saktan, kasi kami ang mga boss nyo. Kami ay mga boss na nagsasabi sa inyo na hindi na namin nagugustuhan ang trabaho ng gobyerno kung saan kabilang kayo. Kami ay mga boss nyo na nagagalit na sa inyo dahil hindi na namin gusto ang kakulangan nyo ng aksyon sa mga nangyayaring ito. Pero again, hayaan nyo kaming maglabas ng aming saloobin. Yun lang.
Sa mga kapatid natin, mga kapulisan dito, ano po ba ang inyong mga tungkulin? Ang tungkulin nyo ay protektahan ang bawat isa ordinaryong Pilipino, hindi ang mga putang ina nakatira sa loob ng mamahalin subdivision na yan. Huwag niyo sasabihin sa amin na namamahinga sila. Eh putang ina, eh paano naman kami dito? Sila ay natutulog sila naka-aircon!
Samantalang iba, kawawa!
At ang bahay nila, sa tingin nyo ba naririnig nila tayo? Naka-soundproof ang yan! Naka-soundproof! Eh putang ina, marinig kaya tayo nila? Hindi! Huwag nyo kami i-disperse dito! Una sa lahat, papaalala ko sa inyo, nung pinadampot ni Bangag si Tatay Digong, ang sabi ni Tatay Digong, huwag nyo akong protektahan! Huwag nyo protektahan ang bawat isang politiko! Ang protektahan nyo ang mga Pilipino at ang Constitution! The moment that the Constitution is being stepped upon, then that's the time that you have to act! Yun ang sinabi sa inyo ni Tatay Digong. Paalala ko sa inyo, hindi lang flood control ang may problema dito. Remember what happened sa PhilHealth? Ibinalik ba ang pera sa PhilHealth? Hindi!
Paano? Hindi kami magkakasakit sa leptos, hindi kami mamamatay sa baha, hindi kami mamamatay sa pagkalunod, pero mamamatay kami sa sakit. The moment na dalhin kami sa public hospital, meron bang gamot na pwede ibigay sa aming mga ordinary Pilipino? Wala!
Mamamatay sa mahal na ospital.
Mamamatay kami sa hospital mismo ng gobyerno!
Mamamatay sa bill.
Na kung saan dapat ang hospital ng gobyerno ang magliligtas sa buhay ng bawat isang ordinaryong Pilipino. Kayo ay kasama doon sa mga ordinaryong Pilipino! Huwag niyo po protektahan si Bangag!
Kuya, merong gustong pumalit sa'yo, baka magbigay. O, ikaw naman, ikaw, ano na yun? Ayun.
Sir!
Asa na?
Sino gusto magsalita?
Oo, yun, asa na yung ilang? Ayun na. Halika na, halika na.
Ito.
Ito, ito.